Ay mga mare, mga pare ko dyan, kumusta na naman kayo ngayong araw?
Basketball na lang.
Tapos nga to ng bagyo, niyaya nga ako ni Daddy Jules. Sabi ko nga ayaw ko nga umalis kasi nga medyo naiinis nga ako dahil wala nga signal at hindi nga tayo makapagbuelo-buelo sa paghahanap buhay. Yan siguro niyaya na lang niya akong lumabas para naman mabawas-bawasan yung aking itines issue sa aking sarili. Pagpunta nga namin dyan, agad na kaming kumain dahil nagutom na nga yung mga personahe at kailangan na malamanan yung tiyan para naman hindi mahilo-hilo. <laughs>
Tayo ka dyan, tayo.
Order lang pala kami ng pagkain sa may rib shack na may tatlong pork barbecue na sobrang lambot at nakailang rice ba ako. Hulaan nyo! <laughs> Only rice kasi yun mga mare, kaya't kinondisyon ko na talaga yung tiyan ko para naman madami-dami yung makain natin, hindi tayo malugi ba? <laughs> Kita kasi namin dyan hindi na ako umiimik dahil nakakaramdam na nga ako ng gutomness at nagkuruk-kuruk na nga yung tiyan ko. Sabi ko nga hindi na ako kikibo kasi baka may sumingaw na hindi natin mm, mm, wag na ba eh. Laro-laro na nga kami dyan ni Jayla. Nalimot nga ako mga mare kung ano nga ba yung pinaglalaro namin dyan at ang sarap-sarap talaga maging bata mga mare. Feel na feel ko talaga dahil minsan lang tayo makaramdam ng ganito. May pabayaan nyo na nga yung bunganga natin dyan mga mare at ang laki-laki talaga ng buka ng bunganga ng personahe. Kain na kasi tayo dyan mga mare kaya nakakapag-release na tayo ng fresh air.
Delivered.
Yay!
Bye! <laughs> Bye! Woo! Yay! Mga mare, nung maliit-liit pa nga si Jaylan, ayaw na ayaw niyan sumakay doon. Pero ngayon nga na two years old na siya, nasisiyahan na nga siya doon. Nga, bumalik naman kami dito sa may basketball, basketballan. At yan nga, naglalaro nga yung dalawa, three points, three points. Ay dada, tamang-tama yan para naman matunaw-tunaw yung mga kinain namin. Kasi nga nakatatlong rice kami. Ay, na-reveal! <laughs> Feel nga ni Jaylan mag-shoot-shoot dyan mga mare kahit hindi sa ring dahil sobrang saya nga niya. Tapos yan nga, pagtapos na nga siyang mag-shoot, itatas lang niya yung kamay niya. That's the meaning of finish! Muna for today's video mga mare pare, ingat kayo palagi. Thank you for watching!